Buy 2 take 3 na Mr. Squirrel Luncheon Meat. Alam kong familiar na kayo dito kasi sobrang trending talaga ng luncheon meat na to. Bale, pangalawang check out ko na nga to. Yung unang check out ko kasi 198 grams lang yon at medyo maliit pala, kulang sa amin sa isang kainan. Kaya heto ang kumare nyo, nag-check out na ng dalawang set na buy 2 take 3. Hindi naman halata, pero talagang nagustuhan ko yung lasa ng luncheon meat na to. 340 grams na yan guys ha, kaya malaki na talaga siya. Bale sa 5 cans na 340 grams bawat isa, 400 plus nyo lang siya mache-check out. Black app or orange app, i-go nyo mga mare. Depende sa account nyo kung saan kayo mas makakamura. Pero kung gusto nyong tikman muna, meron naman silang buy one take one, may pagpipilian kayo sa variation. So ayan, ganyan siya kalaki at ang expiration niya ay 2028 pa. Syempre, lulutuin natin at titikman para makita nyo na rin yung pinakalaman. Nung nakaraan pala, yung unang prito ko dito is tinoasted ko, pero hindi ko siya nagustuhan kasi medyo na-dry na siya. Kaya hayan, konting nag-brown lang siya, hinango ko na. Mas masarap para sa akin yung ganyang pagkakaluto kasi juicy siya. Pero depende pa din sa inyo, kanya-kanya naman tayo ng gusto. So ayan guys, ganyan kadami yung laman ng isang lata na 340 grams. Mapapansin nyo, meron siyang buo-buong karne. Legit na masarap at hindi maalat. Pwedeng pambaon, pang-ulam at ipalaman sa tinapay. Walang halong eme guys, talagang masarap to kaya i-check out nyo to para matikman nyo. Nasa comment section ang link or sa yellow basket.